Konting chicken powder, ayan, kasi konti lang naman siya. At saka konting pampalasa, asin. At syempre hindi mawawala yung gayuma. Alam niyo na yon. At saka pambalance ng timpla. Syempre lagyan natin ng sesame oil para mabango. At kung meron po kayong kalamansi, ay ito po. Ito po ay purpose lang naman. Kung meron kayo, edi mas better kaysa sa kanya. Charot. <laughs> Yan, lagyan nyo po kasi pantanggal din po <laughs> yan lang sa kalamansi. Ayan. Ayan, pag okay na, imikos-mikos lang natin. Halo-haloin lang po natin. At saka, papagulong natin siya sa harina para maganda yung texture. Ayan, any brand, any brand po ng harina, ipa-coating nyo lang po, ipagulong nyo lang po. Tapos, ganyan po, ganyan lang po ang pag ano. Kailangan, medyo, ano talaga siya, ayan. Balot na balot po talaga. Tapos, gagawa tayo ng, ano, sausawan niya. Yung kanyang pangwisik at saka pang, ano, pang coating sa, ano natin. Ayan. Ah, gagamit lang po ako dito ng ano, sa mas maganda po talaga na huwag kayong magagamit ng cornstarch o harina. Ang gagamitin po natin dito is potato, potato flour po. Yan, sa mga hindi po nakakaalam, ayan, lima lang po kasi pangulam lang naman namin yan, sampu lang ba kung tawagin. Siyempre, maglalagay tayo ng baking powder po. Ito po ay kalumit po kung tawagin, ayan, kalumit. At saka isang itlog. Ayan, pag ganito na po yung texture, maganda na po yan. Ah, mas maganda po kasi ah, huwag kayong maglagay ng harina. Pero yung iba naglalagay po kasi maganda daw yon para medyo malutong talaga at masarap. Depende na lang po sa inyo. Ayan, ganito lang po, kalumit tsaka uh, potato starch at tapos itlog. Tatlo lang pong ano ang gagamitin mong ingredients. Ayan, ganyan lang po kadali. Nakikita nyo po, ganito na po. Pag ganyan na po yung mantika natin. Ayan, pwede nyo na po ihulog. Pwede nyo na po i-coating yung ating uh, hipon. Ayan, dahan-dahanin na po natin. Ganyan lang po kadali. Ayan. Kailangan i-make sure nyo na maganda yung kalumit na ilalagay nyo para lumutang yung ating hipon. O, diba? Kung nakikita nyo, basic na basic lang po yan. Ayan. Ayan, hintayin lang po natin na medyo malutong na, tsaka natin lalagyan ng gantong pawisik. Ah, oo nga po pala, medyo malabnaw na po yung pawisik natin. Ayan, kung nakikita nyo, ayan o, medyo malabnaw na yung pambulaklak natin. Ayan. Sa mga hindi pa po nakakaalam, ganyan po diskarte. Ayan, lalagyan na po natin. Kailangan medyo mainit po yung mantika. Ayan, ganyan lang po ang paglagay ng breading. Ayan. Oh, salamat naman.
Ayan, ganyan po. O, di ba? May bulaklak na kayo. At saka hintayin na lang natin na medyo lumutong yung bulaklak natin. Ayan, lagyan natin ng patong sa ibabaw. Ganyan lang po kasimple. Napakasimple lang ng tempura. Ayan, titignan nyo, di ba? Ang ganda ng bulaklak. Wow! Tingnan pa lang, yummy na. Kamay na po natin, patatayo na natin ang ating tempura. Ayan, kung nakikita nyo, sobrang lutong po talaga. Ayan, ganyan lang. Ito po, yung bulaklak na to, ito po yung binabayaran sa mga seaside, sa mga palutuan. Itong bulaklak kasi pag walang bulaklak yung tempura nyo, ang pangit tignan. Ayan. Sa iba, mas maganda. Ang gusto nila, merong ano, merong, merong linalagay na harina. Sa akin po, kahit wala, okay lang.
Tissue! Ako, tissue! Oh, ito, ito, sa'yo.
Yan. O, diba? Napakaganda. O, yan. Simpleng tempura lang po yan. Yan, sana may na-share akong panibagong video sa inyo. Maraming salamat and God bless everyone. Eh, kung nakikita nyo, napakaganda. Wow! Po yung simpleng tempura natin. Ayan, uh, potato starch lang ginamit ko dyan at saka itlog at kalumit. Ayan, maraming salamat sa mga nanood. Thank you.